So guys, ito, i-play ko sa inyo itong hook up ni Quiboloy, no? Um, sa kanyang mga workers dito sa L A. Ito po, like, like we already know, no? Like Senator Risa stated na um, yung human trafficking talaga na gawain ni Quiboloy ay populated. Hindi lang, hindi lang dyan sa Pilipinas, hindi lang niya sinatraffic yung mga kabataan from different cities to Manila, you know, from different provinces to Davao or Manila, but also from the Philippines to different parts of the world. So ito nga, pero deny ng deny sila. Pero ito mismo, maririnig natin sa mga sinasabi ni Quiboloy kung ano ang mga purpose, bakit niya pinapadala yung mga workers, no? Lalong-lalo na dito sa U S. Ito kasing hook up na ito ay para ito sa mga pinadala niyang workers dito sa U S upang sila ay mag, magsulisit, uh, magmalimos, magharana o magtinda uh, sa ano sa daan para sa kanya. So ito guys.
Tuhan, ako ang number one may piktuhan kay sa mga transaksyon sa Kingdom, dili man si Ting may gapirma, dili man si Ingrid may, may gapirma. Corporation sole man ta, isa lang ang board of director diri, ako lang. Ako lang ang nagapirma sa tanan nga mga transaksyon. So, kung dunay magbinuang nga grupo diya sa inyo ha, bisag usa lang kabuok, mo minus na sa goal, ang buot pasabot ana, ako ang tulubagon na.
Alright guys, ang sabi niya, um, wala daw iba na pumipirma sa mga um, responsibility, sa mga uh, transaction, financial transaction dyan sa Kingdom. Hindi yung mga administrator na sabi niya si Teng, si Ate Teng, kilala po natin si Tessie Dandan, isa po siya sa mga na-wanted na kasama ni Quiboloy, uh, wanted sa F B I. So sabi niya dito, hindi daw si Teng Dandan ang, ang may kasalanan o pumipirma sa mga, mga document, sa mga transaction, kundi siya lang. Kaya kung meron mang isa sa mga grupo na hindi makapagdala ng kanilang mga goal, ay um, siya ang binibigyan ng problema. So magiging problema ni Quiboloy yan. So let's continue.
Ang buot pasabot, ako'y iginaigo ninyo, ako inyong gipahirapan dire. Mao nang apektado ko kay natay project.
So, ibig daw sabihin siya yung pinapahirapan ng mga workers kapag hindi nila naibigay yung mga expected goal sa kanila everyday. Kasi guys, dito, katulad nung panahon na um, naging aktibo ako, uh, mula nung lumabas ako as worker, tapos bumalik ako as member nung nandito na ako sa U S. Ngayon, ang nangyari po ay pinapadalhan po nila ako ng mga workers sa aking bahay para i-house ko po sila. So weekly po yun, may rotation, no? At ang bawat workers po, meron po silang goal. So ang ginagawa ko po nung time na yon ay nagpaplano po ako kung saan ko ilalagay itong mga workers na pinadala sa akin. Uh, ang basihan po ng aking pagpaplano at that time, kung saan yung population ng mas maraming Asian, dapat alam ko yan, um, population ng maraming Mexicans, kasi ang mga puti po, ang mga Caucasian, hindi po sila basta-bastang naloloko. <laughs> Hindi sila basta-bastang naka, magbibigay ng mga ng mga pera or sa mga charity na hindi um, hindi ba tawag nito, hindi nila kilala, no? Kailangan meron kang document na legal ka bago sila magbigay. So ganun ang ang mentality ng mga puti. Kaya ayaw ng mga taga-Kibulonians na mag, mag tawag nila dito share. Kapag solicit guys, ito yung kanilang words, um, uh, share. So share ang ang tinatawag kapag magsusolicit sila, we're going to share. Oh, ibig sabihin magsusolicit yan. So ang ginagawa po, um, pinaplano kung saan yung mga population. Kasi dito sa U S kasi, bawat um, tawag nito, bawat lahi, meron silang kanya-kanyang lugar na kung saan mas marami sila in that particular area. Um, like dito no sa Minneapolis, sa Minnesota. Um, part of Minneapolis, um, may marami yung mga itim. Um, meron din sa North, uh, sa North Minneapolis, mga itim. Sa South Minneapolis naman, halo, may mga tawag nito, Mexicans. Yung mga Mexicans po, they are um, generous, no? They are like like Filipino. Um, they are very generous people. At yung mga tawag nito, yung mga Vietnamese, yung mga Hmong, mga um, iba pang mga lahi, uh, aside from white, no? So, um, yan po ang ang basihan ng ng planning namin kapag sila ay pinapadala. Kasi isa ako noon na nagpaplano sa mga workers kasi ako naman ang nakakaalam sa lugar ko dito, sa state ko, kung saan yung mga um, clusters of cultures, no? Um, doon binabasihan yung pagpapadala ng mga workers. So, bawat isa po sa kanila, meron po silang goal every day. Kaya sabi ni Quiboloy, kapag hindi daw nila nakuha yung goal nila, um, very affected siya. Kasi nga, bawat isa sa kanila may sign dollars na guys, kung nakakwenta na yan, na at the end of the day, magkano yung collection nila. Hindi pa man nangyari yon, pero meron ng total, no, at the end of the day na ibibigay nila or expected ni Quiboloy na matatanggap niya. Kaya galit na galit siya dito sa recording na ito kasi may mga workers na hindi na ibibigay yung kanilang goal. Kasi guys, tayo naman, no, we are people. Hindi naman sa lahat ng araw, sa lahat ng panahon, ay yung ating, yung ating energy is the same, no? Meron, we, we go through different phase of our emotion at naepektuhan yung ating performance based sa ating pinagdadaanan at that time. So kaya may mga pagkakataon talaga na hindi nila maibigay yung kanilang mga goal. Ah, hindi po, wala pong ano yan, uh, hindi po yan acceptable pagdating kay Quiboloy. Kasi sa kanya, um, regardless what you are going through, you have to bring the money. You know, bring the money. So yan po, gusto ko lang bigyan kayo ng, ng tawag nito, ng history or background kung ano ang, ang gawain, sabi niya. So yan po ang background, no? Um, I just mentioned. Okay, now let's continue sa recording.
Nga ginaatubang. Nakakumit na taani by faith. Ang inyo lang buhaton diya, ang inyong share, kada isa ka member sa usa ka grupo, naamoy share nga erase nga paningkamutan ninyo nga kung ka
Okay, so by faith lahat dyan kay Quiboloy. Kaya sabi ko nga sa inyo, every day, yung mga workers, meron ng dollar sign yan at nakakompute na kung magkano yan at the end of the day. So by faith, inaasahan na ni Quiboloy na matatanggap niya yung amount na expected niya by the end of the day, no? Um, yan ibig sabihin nun.
magmatinumanon, mututok mo ang amahan manalangin sa inyo ha. Mo nang dakong pasakit sa kuwa kana makabalita ko og mga mga nakoy mga naay naay mga report diri nga ihatag sa kuwa nga naa nay nagbinuang diha, naay nagpaluya-luya, unya naay kanang wa nakuha sa iyang goal. Pareha ning report aning Judith Adansa, Adasa, kining Judith Adasa o kining Oliver Santos.
So dito guys, sabi niya, um, yung mga workers daw, kapag sila ay nanghihina, ay hindi talaga pwede yan. It's unacceptable. So minention niya dito itong si Adasa at saka itong isang worker na lalaki na hindi, minsan hindi nakapagdala ng goal. Uh, yun, nagalit si Quiboloy. Kasi nga yung expected niya na amount ay hindi na hindi niya natanggap. Kaya yun ang dahilan bakit siya nag-hook up, no?
Example ning duha ka duha ka tao diha. Gipamasahiyan mo padtog Amerika, daghang angayan pa sa inyo ha. Tungod kay grabe ang rekomendasyon sa inyo diri pagpadto diha sa Amerika. Gwapo mo record, gwapo mo nga seller, kuyaw kayo mo mo raise og goal, inani ngani ngani ngana ang rekomendasyon. So gidahom na ako nga kamo mga buutan mga warriors, gidahom
So sabi niya, itong mga workers na pinadala niya dito para lumikom ng pera, ay pinadala daw niya, pinamasahian. O, syempre, di ba? Ipapadala mo yung tao, dapat talaga pamasahian mo kasi wala naman silang pakpak para lumipad, no? <laughs> Ito talaga si Quiboloy. Sabi niya, ang dahilan daw na pinadala niya dito dahil sa mga recommendations ng mga leaders. Kasi dyan sa Manila, yan yung training ground ng mga workers bago sila ipapadala sa ibang lugar. Kapag yung performance mo dyan sa Manila ay maganda, nakapagdala ka ng mga goal mo, no, expected sa'yo everyday, uh, ibig sabihin niyan na kapag ipadala ka sa Amerika, ay yung performance mo ay ganun din. O, sa Manila, kung yung, yung expected sa'yo na goal ay two thousand pesos, pagdating mo dito sa U S, ang expected sa'yo na goal ay between one thousand to one thousand five hundred dollars a day, no? Bawat workers. So ganyan po ang expected ni Quiboloy. Kaya nung, nung itong mga workers ay nagkaroon ng time na nanghina sila at hindi sila, hindi nila na ibigay yung goal, ito, galit na galit si Quiboloy. Mm. So let's continue, guys.
na ako nga kamo mga kuyaw mo nga warriors, parehas mo na ako nakatutok sa mga goals nato. Unya dili ninyo pakaulawan ang anak, ug dili ninyo ibutang sa alanganin ang anak. Unya dili ko ninyo pakaulawan ug ibutang sa kadelikado. So kamoy akong gipadala diha, gikuan mo visa, gipamasahiyan mo, unya gibutang mo sa layo nga lugar nga parehas sa Amerika para maka maka-raise og funds. Pag-abot diha, gina-blackmail ko ninyo sa inyong ginahimo.
So guys, um, ni-reiterate niya, inulit niya kung ano yung purpose, bakit niya pinadala yung mga workers dito. At kapag ito daw ay hindi makapagbigay ng quota nila everyday, ay pinapahirapan daw siya, oh, ng mga workers na ito. So, um, let's continue.
Dili mo magtingog-tingog, pagkatapos mo uli mo, wala mo'y mga goal. Pagkatapos, inyo pagsakiton ng grupo, pangitaon mo tibuok adlaw pa rin ang report ni Jan Jan nga driver diha. Nag, nag-drive across siya sa tibuok ng mga towns para pangitaon lang ning animal nga Judith Adasa kay nag, nagbinuang. Wala lang nimo gisakit ang grupo, nga ang grupo na bulabog, wala lang nimo sila gisakit.
Narinig niyo yun, yun guys? Oh, animal daw yung isang worker dahil um, hindi nakapagdala ng kanyang goal at siya ay hindi yata umuwi kasi siguro nakatulog sa ano. Minsan kasi guys, sila dito natutulog sila sa tawag nito yung yung bus station, sa bench ng bus station kasi walang tulog yan ang mga workers, no? Imagine buong araw ka maglibot, tapos hanggang gabi, hanggang madaling araw, kapag hindi mo nadala yung quota mo, hindi ka pwedeng magpahinga. Kaya ang nangyayari, because we are human, uh, napapagod yung ating katawan. Uh, minsan, uh, uupo lang yan sila. Uupo lang yan sa <laughs> bus station, sa bench, no? Hilik na yan, guys. Hilik na yan. Nakakalimutan na nila yung ano, yung goal nila. Ganyan ang ang nangyari. Kaya hindi naka hindi nakakuha ng goal kasi nakatulog. Oh. Paano kasi walang pahinga? Sino ba naman ang hindi napapagod? Samantalang siya, nakakatulog siya anytime. Oh, nakakapagpahinga siya anytime, air conditioning, you know, at iba pang mga mga workers na malapit sa tawag nito sa luwag. <laughs> Malapit sa puso niya. Pero yung mga ordinary worker, hindi pwedeng matulog, hindi pwedeng magpahinga hangga't hindi dala yung kanilang goal, yung kanilang quota. Kaya nakakatulog sila kung saan-saan. Kahit sa park nga, nakakatulog yan eh. Uh, pag nakaupo lang yan sa ground, guys, I'm not kidding. Oh, humihilik na yung mga yan. Ganyan ang ano, ganyan, ganyan yung kanilang lifestyle. Sabi ko nga sa inyo, nung pinadala sila dito sa akin, at yun ang breaking point ko, nung nag-rent ako ng sasakyan sa kanila, tapos uh, para magamit nila, tapos na-disgrasya, kasi walang tulugan nga eh, pati yung driver, um, hindi natutulog, eh, na-disgrasya. No, ngayon, kargo ni Arlene yung bills. <laughs> Yun ang nangyari. <laughs> So, very common yan, kasi yan ang practice nila dito.
Pati ako gisakit ko nimo. Pati ning Oliver Santos pod nga isa isa pod ka gipadala pod diha. Mao gyapon ang mga rekomendasyon sa kuwa diri. Mao nang ni-approve ko nga moadto mo U S Embassy para mokuha didto og kanang visa. Napabayay mas daghang angayan sa inyo ha. Pagkatapos pag-abot diha, blackmail ko ninyo. Inyo kong binuangan pag-abot diha nga nagsalig na ko sa inyo ha. Kanang musalig ko ninyo, unya nakakomit pod mo nga inyong buhaton ang inyong tanang mahimo, unya inyong kuhaon ninyong goal, trust na siya, trust. Pagkagidaot ninyo ang pagsalig nako, labi na inani kadelikado ang atong project, niya ako ang nakataya.
O, trust daw yun guys kapag pinadala sila dito ang mga workers sa iba't ibang lugar, pag traffic sila, ibig sabihin Quiboloy trusted them. Uh, dahil, at because of that, they have to do the end of their bargain na yung expected na goal sa kanila daily ay maibigay nila. Kasi nga, si Quiboloy ay gumasto ng pera para pamasahe nila, para sa visa nila, papunta ng U S, um, to collect money. So ngayon, kapag hindi nila na, na keep up o na cope up yung end of the bargain nila, ay unacceptable yan kay Quiboloy. No? Kasi ano yan, um, parang um, tawag nito, trinaydor daw siya kapag hindi na nadala yung quota.
Kanang inyong salang ginahimo, angayan mong mamatay na ba? Angayan mong mamatay physically ana. Sa akong gibati karon ha.
So imagine, karapat-dapat daw mamatay itong mga workers sa ginawa nila na hindi nila maibigay yung goal nila. So kay Quiboloy, kapag hindi ka mapakinabangan, hindi mo maibigay yung expected na goal sa'yo, dapat kang mamatay physically. Narinig nyo yan? Sa, sa bibig niya mismo nang galing. Sa mga Bisaya, <laughs> paki-translate kung yung translation ko ay hindi enough. <laughs> No? Okay.
Sa akong gibati karon, angayan mong mamatay physically. Natingala gani ko pag-ingana ninyo nganong buhi pa mo. Dapat unta nagdamgo na mo, giurom na mong duha ba? Kini
O, sabi niya, nagtataka daw siya dahil sa nangyari sa mga workers na hindi naka-cope up sa, sa goal nila, nagtataka siya bakit buhay pa sila. Dapat daw na naginip na sila, na namatay sila at sila ay binangungot na habang natutulog. Oh, imagine yan si Quiboloy. Grabe yan ang Gentile settings ni Jesus Christ. Grabe, no? Ganyan na pala ang, ang, ang Jesus ngayon. Oh, nagmumura na, tapos kinikurse pa yung mga workers niya kapag hindi nakapagdala ng quota. Ah, dapat silang mamatay.
Hello, Jesus, Jesus Christ. Mini Jesus Christ in Davao. <laughs>